Nashock si Maine Mendoza nang biglang lumabas ang asawang si Quezon City First District Representative Arjo Atayde sa Eat Bulaga ngayong araw. Hindi in-expect ng actress T V host na makakasama nila ng live ang asawa sa ibinigay na pa-surprise ng mga Dabarkads para sa kanyang twenty-eighth birthday. Si Arjo rin ang naging special celebrity guest sa Peraphy segment ng kanilang noontime show sa T V five. Si Vic Sotto ang nag-introduce sa kanilang mystery contestant para sa nasabing portion at walang kamalay-malay si Maine na si Arjo pala ang tatawagin ni Bossing. Ang maglalaro ngayon ay mula sa pelikulang My Forever, sabi ni Bossing Vic sabay labas nga ni actor public servant sa studio ng Eat Bulaga. Agad na niyakap ni Arjo ang kanyang misis habang nagkunwari itong mahihimatay sa sobrang pagkashock, sabi naman ni Vic, "Sorry, sorry, mali pala yung title, dapat ang title, You're Forever." Mensahe ni Arjo, "Maraming salamat din po, of course, Bossing, the whole Eat Bulaga fam, Tito Sen, Boss Joey, for allowing me to be with my wife today, maraming salamat po." Sabi naman sa kanya ni Maine, "Welcome to Eat Bulaga, Kong." Bago ang paglabas ng aktor sa studio ng Eat Bulaga, nagpaabot din siya ng birthday message para kay Maine sa pamamagitan ng isang video greeting. Pahayag ni Arjo, "Hi, Baba, happy happy birthday, surprise, I hope you're having a great time with the Dabarkads today. I hope you enjoy your day, I'll see you later, let's celebrate, my love, I am just so grateful for you, and thank you for being such a great wife. And more blessings to you, I'll always be right behind you, I love you, happy happy birthday," ang kabuoang mensahe ni Arjo kay Maine. Siyempre, nagbigay din ng pagbati ang T V J kay Maine, pahayag ni Tito Sen, "You will always be our girl, we wish you all the best, not only in your career but also in your married life, happy birthday, we love you." Sabi naman ni Joey, "Yung happy birthday, ngayon lang nagkaroon ng halaga para sa akin dahil hindi lang happy birthday kundi happy kami nakasama ka namin." Ang message naman ni Bossing Vic kay Maine, "Sa dami ng pinagdaanan natin, traffic sa EDSA, sa dami din pinagdaanan natin, hindi mo kami iniwan. Sa laban, sa lahat, masaya, malungkot, nandyan ka pa rin, thank you, happy birthday," aniya pa. Sa isang bahagi ng programa, nagbigay ng special performance ang Dabarkads para kay Maine, kabilang nariyan sina Ryzza Mae Dizon, Wally Bayola, Carren Eistrup, Atasha Muhlach at Miles Ocampo. Hinarana rin siya nina Paolo Ballesteros, Allan K at Jose Manalo.